Tayo ay magluto ngayon ng bulalo. Maglaga muna tayo guys. Maglaga muna tayo ng ating beef bulalo. Dito tayo sa, sa mahiwagang kitchen. Lagyan natin dito. Lagyan natin ng tubig. Takpan muna natin. Saka hayaan natin lumambot yung ating bulalo. Lagyan natin ng mais yung ating bulalo guys para masarap. Ito. Yan. Mabango siya. Mabango na guys yung ating bulalo. Malapit na maluto. Ito na yung ating bulalo. Yan. Dahil wala tayong gulay na pichay, mag-harvest muna tayo doon sa ating mini garden. Kukuha tayo ng gulay guys sa ating mini garden. Tayo. Ito pwede natin to ilagay sa ating uh, bulalo. Nabawasan namin to kahapon dahil nagsalad kami. Ito, yung ating litos. Masarap to, litos. Maraming dahon guys. Oh, ang taba ng aking litos. Ito na guys, yung ating gulay na litos. Ilagay natin sa ating bulalo. Ito na yung ating gulay sa ating bulalo. Hugasan muna natin. Hugasan muna natin yung ating napakaraming gulay. <laughs> Ilagay na natin yung ating gulay. Fresh na fresh. Ito na yung ating bulalo. Timplahin muna natin. Lagyan natin ng salt. Para lagyan natin ng magic sarap. Konti lang. Napakagandang sili. Fresh from a mini garden din. Ilagay na natin.
Ilagay na natin yung ating napakagandang gulay. Fresh from mini garden. Wow! Ilagay na natin ng gulay ito guys. Ito. Yan. Napakaraming gulay <laughs> ng ating bulalo. Yan. Diba? Yan. <laughs> Ang aking bulalo na napakaraming gulay. Masagana tayo sa gulay dahil meron tayong inaani sa ating mini garden. Ito na guys yung ating gulay. Haluin natin. Yan. Bulalo. Yan. Ang daming gulay ng ating bulalo. Mm-hmm. Yan. Pinailalim ko na yung ating gulay para maluto siya. Yan. Luto na to guys, yung ating napakasarap na bulalo. Bulalo, napakasarap. Yan. May bulalo. Yan, ito. Ito na guys yung ating bulalo na napakaraming gulay. Wow. May bulalo. Sarap. Bye! Thank you for watching. Kain muna kami guys.